Napa-throwback ang ilang mga Kidapawenyos, lalo na ang mga matatandang nakaranas na maligo, maglaba at mangisda sa nooy masiglang Nuangan River. Kasunod ito ng pahayag na inilabas ng lokal na pamahalaan ng Kidapawan City na popondohan at bubuhayin muli ang nasabing ilog upang mapreserba ang katangiang taglay nito at masilayan pa ng susunod na salinlahi. Makakatulong din anila ang pagbuhay sa ilog sa mga kabataang nalululong sa paggamit ng cellphone at anumang bisyo dahil maeengganyo silang balikan ang malibangan noon tulad ng pagligo at pangingisda sa ilog. Malaki ang paniniwala nila na maisasakatuparan ang pagbibigay buhay sa Nuangan River, lalo pa at nataon ang proyektong ito sa ilalim ng liderato ni Mayor Jose Paulo Evangelista na kilala rin bilang isang pro-environment.
Ginaliguan gyud na namo. Tapos sa karon, murag hugaw naman jud siya, daghan nag mga sako, silupin.
Kanang naay mga balay dool sa kuan sa sapa, dapat mag ug magbuhi man sila og baboy, dapat naa sila kuan, naa sila septic tank, dili kay diretso sa drainage sa sapa. Sa una kay kusog man ang tubig diya sa una kay connect man ang marble dire. Karon kay wala naman na connect, karon hinay naman.
Nabatid na maglalaan ng pondo ang City L G U para sa rehabilitasyon ng Nuangan River at gagawa din ng ordinansa para sakaling magpapalit man ng mga opisyal at liderato ay maipagpapatuloy ang mga hakbangin na ibalik ang buhay ng nabanggit na yamang tubig sa lungsod. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.